Marami nga nagtatanong sa akin kung bakit daw mas gusto ko dito sa Bugay Farm. Ang lagi ko naman sinasagot, nasa Manila nga ang pera, pero ang saya ay matatagpuan mo sa probinsya, naksyuta. For today's ganap nga, tinanghali na nga ng gising ang Disney Princess dahil nangapuyat-puyat ako kakapusoy dos, naksyuta. May Disney Princess na Disney Princess talaga ang lagay ko dahil pagising ko may nakaprito na agad ang nanay para sa breakfast pero parang pananghalian na dahil Eat Bulaga na nga. Natatandaan ko nung bata ako, siguro elementary ako nun.
Ang oras
Oras ng pananghalian namin kapag kabayanihan na. At talaga namang hindi kumpleto ang tanghalian kapag ka hindi kami nanonood ng Eat Bulaga. Nung matapos nga kami mananghali, ay dumiretso nga ako dito sa may garahe namin at nakita ko nga ito si Angeline at Angelo Mapagmahal.
Bising
Bising-busy nga ang nanay ko sa pag-aayos nitong ukay business niya ng mga bag. Kaya naman sabi ko sa kanya, sige, sopanda na ka.
Sinamahan
Sinamahan ko na nga siyang magbukas nitong mga bagong dating niya mga box at mamayang gabi nga daw ay mag-o-online selling siya. Nakakatuwa lang dahil sa mga binukas namin ng mga bag na to ay napakaraming ang branded. Ito ang Gucci na suot ko, hindi ko alam kung branded siya kasi hindi pa naman ako nakakasalat ng totoong Gucci.
Ito
May marami nga nakarelate sa inyo nung panahon nagbukas ako ng box. Nakarelate nga sa akin yung mga online seller na talaga naman laging binobogos. Ang sabi ko nga, dapat sa mga bogus o joy-joy miner na yan, dapat kinukulam. Chareng! At kung totoo lang talaga ang kulam, ay Diyos ka, marami na ako natusok ng karayom. Abe, araw-araw kasi, tuwing mag-online selling itong nanay ko, binobogos nga o gino-joy-joy siya, kadalasan yung mga marami pang namamine. Isa lang masasabi ko sa inyo, hindi na kayo naawa sa mga nag-online selling. Yung mga bogus buyer na yan, maputulan sana kayo ng wifi, naksyuta. No, maayos na nga namin lahat ng ilalive na bag ni Angeline Mapagmahal mamaya. Eh, naisipan ko nga muna mag-swimming bago nga itapon ni tatay itong laman ng swimming pool.
Nang
Nanghihinayang kasi ako sa tubig dahil napakahirap din punuin ng malaking swimming pool na to. Kaya naman kahit pinagsawaan, pinagkibalan at pinag-ihian na nga to ng mga pinsan ko kagabi.
Kaya Saya
Sayangan naman ako dahil katagal ko yung pinupuno, kaya naman maliligo muna ako. Ang hirap lang talaga sa swimming pool na to dahil walang takip.
ang
Kinabukasan, eh pinagpupugaran na nga ng mga gamo-gamo. Abe, sosyal kasi mga gamo-gamo dito sa amin. Gusto nila lagi sila nasa swimming pool. Nagpatulong na nga ako dito kay Shaira Vlogs na linisin itong swimming pool namin. Ang problema, mukhang mahihirapan kami dahil mukhang dito na silang tumirang isang buong pamilya. Naksyota. Nung malinis ko na nga itong pool ay nagbihis na nga ako at mukhang ako lang ang maliligo. Nakita yata ni Shaira yung gumagato na sipon kaya ayaw niya ako samahan. Di bali, dadaanin ko na lang sa matinding sabon mamaya. Bandang hapon na nga to at halos paggabi na nga kaya napakasarap talagang maligo lalo na nakikita mo dumadaan yung mga ibon. Parang dati, naliligo lang ako sa batya, ngayon mayroon na kami sariling swimming pool kaya lang hindi masyadong original.
Ilang oras nga rin ako nagpagato-gato at nag-swimming dito sa pool dahil sa mga susunod na araw, eh marami na nga akong pagkakabisihan. Kaya naman asahan nyo, si Bebo na ang magbo-voice over.
Inab.
Inabot na nga ako ng dilim sa paliligo pero ito ang pinaka-paborito kong oras dahil kitang-kita nyo kung gaano kaganda itong kubo namin dito sa farm. Napaka-peaceful ng lugar namin at wala ka talaga maririnig na mag-asawang nag-aaway dahil sa kabit. Katapos noon ay nagbanlaw na nga rin ako at pinuno ko nga ng polvo ang katawan ko dahil gustong gusto ko yan naaamoy. Pero bukod nga doon, nagpapabango ako at syempre kahit may ngat-ngat yan, mabango yan, ito nga ang presya ng Mystery Scent.
Pero.
three to five hours ang tinatagal ng amoy niyan at sineshake ko yan bago gamitin. Ipagka-fruity na floral nga ang scent niyan at alam nyo naman na matagal ko na yan gamit. Sadyang nginat-ngat lang ni Penelope ang takip pero ganun pa rin naman ang amoy. Pagkaligo ko nga, ito na nga ang perfect time para mag-upo dito sa massage chair na nabili nga namin sa Silya P H. Mag-iisa buwan na nga rin sa amin itong massage chair na to at talaga naman napakalaking tulong sa nanay ko, sa tatay ko at syempre sa mga bumibisita din sa amin. Marami na nga ang gumagamit dito at marami na nakikiupo kaya naman sinanitize ko muna ngayong gabi bago ko nga gamitin. Simula kasi nung dumating itong massage chair na to dito sa amin, eh mas naging relaxing nga itong kubo. Ay naman kasi sa nabili namin ng massage chair na to sa Silya P H, eh meron siyang ipitan ng iPad kaya tingnan nyo naman habang nagre-relax ako eh nanonood ako ng Netflix. Talaga naman kanya mga nabiening Disney Princess. Ay malagad mo naman yung pakanyan kaya nako kakayi. Bata pa lang ako, pinangarap ko na nga na magkaroon kami ng ganitong buhay. Meron kaming tahimik na buhay, magandang kubo, preskong lugar at walang utang. Ano ang pinaka-importante doon, Diyos ko, hindi ako pwedeng mag-relax-relax sa social media kapag ka marami akong utang. Baka rugo mag-comment sila sa akin.
Ik.
Ikuha mo bang mag-relax-relax, Menggay, king karakal mong utang? May natutunan kayo sa akin ngayong araw. Bago kayo mag-relax, magbayad muna kayo ng utang nyo. Nakshoot, ha? Maya-maya nga, tinatawag na naman ako ni Angeline mapagmahal at kami nga ay kakain na. Ulam nga namin ngayong gabi ay napakarami.
Us.
Sino, tinapa, pangatlong init na menudo at may kasama pang paksi. Tuwing nauuwi kasi ako sa bahay namin dito sa Pampanga, eh parang wala pa rin akong asawa. Paano ba naman kasi si nanay, lahat ng gusto namin eh iluluto niya at hindi niya kami pakikilusin. Pero no ko, natandaan ko nung bata ako, kapag ka nanghihingi ko rugo sa kanya ng limang piso, ang sasagot niya sa akin, para ako nagtatay ng pera sa inyo. Pero ayun nga, pagkatapos nga namin kumain, ay bumalik nga ako dito sa massage chair dahil ako nga ay nanonood ng Netflix. Madalang lang ako maglago-lago sa buhay dahil pagkatapos neto, eh pagbalik namin ng Bulacan, napakarami na naghihintay na trabaho. Kaya habang nandito ako sa Bugay Farm, eh sinusulit ko na nga ang pamamahinga. Abay, sabi ko nga sa inyo, dito lang arugo ako nagiging Disney princess dahil pag nauwi ako ng Bulacan, ay Diyos ko, gagabun ko lupa, naksyuta.
Salamat! Hi guys! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ng laro. Ito nga yung Apaldo. Una sa lahat, ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa bata at ito ay libangan lamang.
Lalaro
Laro ko lang to kapag ka may extra at may free time ako. Kaya kung wala kayong extra dyan, eh wag nyo nang isakripisyo.
Kaya nga
Kaya niyan, naipon na nga dito yung napanalunan ko at umabot na nga ng eighteen thousand. Ito nga, Super Ace ang kadalasan ko laruin dito kasi malaki talaga akong manalo.
ito usong
Usong-uso kasi ito ngayon, kaya naman sinubukan ko rin at legit malaki ngang manalo.
kaya
Kaya nga niya na-scatter ako at bawat spin eh minsan umaabot talaga ng libo-libo. Hindi nga yan mahirap laruin, pindot-pindot ka lang tas magugulat ka, eh malaki na pala yung napanalunan mo. Kasi kahit ako, minsan nagugulat talaga ako ng bongga.
kasi
Pero ayun nga, play responsibly. Pre, sa laro hindi naman palaging panalo, natatalo din ako, pero ngayon tingnan nyo ganyan kalaki yung napanalunan ko.
from
eighteen thousand, twenty-two thousand na siya ngayon. Dahil dyan, lahat na magre-register sa link ko na nasa comment section, magkakaroon kayo ng ayuda sa akin. Go!